Sa Lilaw!
Ilaw na ba? Walang yan naman yan eh.
Ay, sa Lilaw, wala niya.
Ah!
Oy!
Yung kay Jinky nga, yung ano, yung nag, ano, yung binalita dati sa twenty-four oras, sinurprise.
Yeah.
Kala ko cake ah. Puta may binili, isla.
Sino?
Si Jinky, sinurprise si Pacquiao.
Bibigyan ka ng isla ni Pacquiao.
Isla?
Bibigyan ng isang buong isla ni Pacquiao. Pero may isang kondisyon.
Wow.
Hindi, nandun ka na sa, nandun ka na sa isla eh.
Oo.
Babagsak na ng ano, nuclear. Aw, sabog din.
Wala talab? Wala talab? Eh?
Namroblema pa kaya sa hapunan niyo mga yun?
Oo. Oh, oh.
Ano yung mag-iisip, ano ba ulam natin?
Wala na.
Ganun.
May tagaluto na yung mga yun eh, kompleto.
Baka ang pinipilitong manok nun, ano eh, ostrich eh.
Sobrang dami pera, no? Talo mo pa si Pacquiao tsaka si Henry Sy. Payag ka, nasa iyo na lahat. Ah, nasa iyo din lahat ng sakit.
Hindi ako, papayag ako, mayaman ako sa buong mundo.
Ah. Ah.
May titi ako sa noo.
Tangina, pumayag ka pa nun? Lang.
Alex, Alex, bibigyan ka ng Corvette, Lambo ni Pacquiao. Oh. Tapos, i-remake niyo yung round two ni Hatton.
Maniwala ka. Maniwala ka. Eh di, eh di na, na, na remake nyo. Remake nga mo. Eh hanggang round two lang yun.
Baka mamaya kahit na hindi ako gumagamit kahit tumabingi pa nga ako.
Boy naman si Maliwat.
Remake yung ano, ha.
Boy naman si Maliwat, pero ganun mag-drive. <laughs> Bibigyan tayo dalawang milyon, isang milyon ni Pacquiao. Kasi may utos sa atin dalawa.
Wow.
Papasukin natin yung bahay ni Mayweather. Kukunin natin yung pinaka, yung pinakahuling belt niya, tapos idediretso natin kay Boss Toyo.
Yung belt.
Ano kasi ano doon?
Makikita ni, makikita ni, ano, ni Mayweather nakapost na sa Pawn Star. Wala.
Ikaw, tingin mo, pag napata pag nasuntok ka ni Mike Tyson, ano mangyayari sa'yo?
Naka ano na siya eh.
Ano, baka forty days na ako ngayon.
Ay, ewan ko lang kasi wala pa ako na ano eh.
Tsaka hindi, si Mike Tyson, si Mike Tyson kasi legendary weapon
Si Pacquiao ano?
Legendary weapon mo.
Welterweight.
Hindi heavyweight.
Kaya bibigyan isang milyon, milyon dollar, isang milyon dolyar.
Salt Papi, kilala niyo, yung malupit.
Papasunto kay Tyson. Payag ka.
Hindi na siguro.
Ha?
Huling laban nun, panalo siya.
Bakit?
Salt Papi.
Tanga na, baka kasi mamaya yung kaluluwa ko eh, mamatay na rin eh. Hindi na umabot ng impyerno eh.